Isa pong mapagpalang hapon po sa inyo lahat. May nag-message po sa akin, tatlong tao. Ito po yung message sa akin. "Good morning, Doc. Pwede po ba makahingi ng advice? At sana po ay matulungan niyo po ako kasi po may bukol ako sa breast. Maliit pa lang dati. Pero pinabiopsy ko, benign naman daw po. Kaya napanatag ako, pero lalong lumaki nang na-biopsy. At last week, ay bumalik po ako sa doktor. Binayopsy uli. At ang findings naman ay malignant at stage 2B na. At kailangan daw akong i-chemo. Bakit nang una ay benign? Tapos ngayon, stage 2B na. At ngayon, lalo sumasakit hanggang likod ko na. Ano dapat kong gawin? Salamat po sa isasagot ninyo." Ito pa po, meron po nag-message pa sa akin ng pangalan, Kat Andres Morante. "Good evening, may breast cancer din po yung mother ko. Sana po matulungan niyo din siya." Isa pa, si Adenip Aniwor. "Doc, paano po magamot yung breast cancer? Ano pwedeng kainin?" Ito po itutugon ko po sa nagtanong na tatlo. At itutugon ko rin po sa mga nakikinig ngayon. Baka makarelate po kayo. Alam niyo po ba ang cancer may apat na uri? Isang leukemia, carcinomas, sarcomas, at lymphomas. May 100 different variety of cancer. Depende yan kung saan tutubo. At ang cancer, ibig sabihin niyan ay crab. Ito po ay carcinoma na ang bilis. Lalo pag active si cancer, ang bilis siyang kumalat. Alam nyo, ang nagtanong, bakit nung binayopsy siya ay benign? Tapos pangalawang biopsy ay stage 2B na. Pati likod niya sumasakit na. Ito po yung katotohanan sa needle biopsy. Ang needle biopsy po is a blind shot. Kung may tumor ka or bukol sa suso, ang tumor consists of good cell at cancer cell din. Cell din po siya eh. Cancer cell yan eh. So dahil blind shot, ini-needle biopsy. Bulag siya, ang nahagip, hindi si cancer cell, si good cell, kaya benign. Eh dahil nagalaw, kumatas, lumalaki yan. Kaya masakit, di po ba? Tapos ang nararamdaman mo, lumaki, bumalik ka sa doktor mo, at ang payo, biopsy uli. Kasi alam nilang blind shot eh. Pagka biopsy, nahagip si cancer. Stage 2B na at mabilis siya maging stage 3 to stage 4. Bakit? Kasi po, nagalaw. Alam niyo ba ang biopsy is not a treatment.
It is an experimentation. Alam naman po natin, kung may bukol na, ano ba dapat natin gawin? Dahil na andyan na, nalaman mo na, magpagabay po kayo sa inyong doktor or oncologist po ninyo. At huwag kayong matakot sa cancer. Ako nga ay stage 4 cancer eh. Nagpa-biopsy din ako pero open biopsy. Yung inoperahan ako, kinuha na yung mga bukol, yun ang binayopsy. At doon nalaman, active stage 4. Pero hindi po talaga ako nagpa-chemotherapy at radiation. Ang ginawa ko po, immunotherapy. Immunotherapy po, ano ha, oncologist ko yun, si Doc Esguerra or Dr. Lunas. Pwede kayo pumunta po dyan ha. Pangalawa, bilang Doctor of Naturopath, dahil na-opera na naman ako, na-immunotherapy na ako, fasting therapy ginawa ko po. 7 days akong di kumain para mag-active yung autophagy or self-healing body. Kasi di ba may nagpapakamatay na cells, patayin din yung cancer cells. At ang papalit po, good cells na. Paano po yan? Autophagy. Ang pagpapakapatay ng mga cells, ang tawag doon apoptosis. After 7 days, ang iniinom ko lang, hydrated ako, tubig at kapeng barako. Pangalawa, nutritional therapy. After the fasting therapy ng 7 days, ang ginawa ko po, mga kapatid, mga pagkaing nutrisyon na less carb talaga. Kasi ang carbohydrates turn into sugar. Sugar is a cancer feeder. All of cause of all diseases po is inflammation. Sugar causes of all inflammation. Kaya iwasan niyo yung lahat ng matatamis at may guidelines po ako dyan. Sa Reels ko, may 11 minutes ako ng mga do's and don't ng mga pagkain. Panoorin niyo po yun, no? And then, ang ginawa ko rin po, after nutritional therapy, mga physical manipulation na. So, iyan na po, kasama dyan yung exercise, ma-minimize yung stress. Kaya nga ako nagre-reels ngayon eh. Kasi masaya ako dito. Could you imagine? 3 months to live ang binigay sa akin. 3 buwan para mabuhay. Pero ngayon, isang taon nang mahigit buhay pa ako at nakaka-recover ako, kapatid. Awa at tulong ng Panginoong Diyos. Kasi tandaan nyo ha, lagi ko sasabihin sa inyo to, pag ikaw ay nagipit at nagkasakit, sa Diyos ka kumapit. Yung Ama nating nasa langit, yan ang Panginoong Diyos natin, iisa lang yan. Kumapit tayo at tumawag sa Kanya. Baka kaya hindi ka gumagaling Hindi ka humihingi ng tulong sa Kanya. Kapatid, tumawag ka sa Kanya at agad kang pagbibigyan basta gawin mo kung ano ang ibig niya. Huwag yung ibig mo. Ano po yun? Huwag natin sirain tong katawan natin na minsan pinahiram ng ating dakilang Panginoon. Alam mo kung bakit? Kasi po, ang ating cell or each cell has a DNA. May mga DNA ito or blueprint of the cell that will replace apoptosis nga eh. If as our cell die, may namamatay na cell, and are replaced by new cell. If the building materials have been poor, the new cell will be weakened than the cell it is replacing. Baka yung kinakain mo, yung building materials, hindi nutritious, hindi healthy foods. So what did you expect? Ano yung papalit na cells? Mas mahina, kaya natatalo tayo eh. Let your food be your medicine and your medicine be your food. Binigay naman ng Panginoon Diyos yung pagkain nakakagamot eh. Ano yan? Like kung binabanggit, Ezekiel 47:12. Sa magkabilang pangpang ay tutubo ang sari-sari na punong kahoy. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ng mga dahon. At sa inyo, yung mga gustong maging healthy, sa mga may cancer, ang ginawa ko talaga dahon ng malunggay, dahon ng saluyot, kangkong. Yan po. Yung dahon ng malunggay, saluyot, at yung dahon ng sili, ginujuice ko po yan. May power juicer ako na nilalagyan ko po ng prutas na hindi po nakakasama sa katawan kasi may mga prutas na sobrang tamis. Ang importante, lahat ng berries. Nakalagay na o gamot naman ng mga dahon at iniwasan ko po yung mga sobrang carbohydrates, especially kanin at asukal. Bakit? Lahat ng form of rice, lahat ng form ng sugar, iwasan po ninyo. White sugar, white rice, white bread, iwasan ninyo. That is bridge on your death. Nagko-cause ng constipation, paglapot ng dugo na gustong-gusto ni cancer cell. Yan po ah. Pero eto naman po kagandahan, if the building materials are superior, ano po yan ang binibigay mong pagkain sa katawan mo, very nutritious. Then the new cell will be stronger than the cell it is replacing. It is basic and simple. We are literally become what we eat. Sabi nga ni Thomas Spice, lahat ng karamdaman, even cancer, nanggagaling sa ipinasok natin sa katawan na chemical.
All diseases could be treated. Pwede raw palang pagalingin at prevented, pwedeng iwasan through proper nutrition. Medical doctor na po nagsabi yun, hindi po na ang inyong lingkod. Sa akin lang, nutritional therapy. Nutritious food. Sanayin po natin. Iwasan natin lahat ng mga matatamis. Iwasan natin lahat ng mga cause of cancer. Ano po yan? Yung sobra-sobrang carbohydrates. Kung may pagkain ka, payong kapatid, mag-low carb ka. Low carb food program, lalo sa mga cancer patient. Yan na po ang talagang ini-implement sa mga cancer patient. Pag pumunta ka po kay Doc Esguerra, low carb din po ang nire-recommenda niya. At bakit? Alam na alam po nila. At sinishare ko po sa inyo na cause of cancer is inflammation. Lahat na ipinasok natin sa katawan natin, di natin nailabas, binubukol ka niya. Yan, sana nakatulong po ako, ang inyong lingkod, sa mga kasagutan ko po sa mga katanungan ninyo. At sana po ay naunawaan din po ninyo kung ano dapat yung gawin. This is Doc Roger Topacio, sharing good vibes and good life.